Magandang oras po sa lahat. Tayo po ay magkaroon ng pagbubulay-bulay mula sa salita ng Diyos. Pinamagatan ko po ang ating pagbubulay-bulayan, maliwanag na tanda ng tamang pananampalataya sa Diyos. Ang ating pong teksto ay matatagpuan sa Unang Tesalonika, Kabanatang isa, talatang siyam at sampu. Babasahin ko po para sa inyo. Sapagkat sila rin ang nagbalita tungkol sa amin, kung paano nakapasok kami sa inyo at kung paano nagbalik kayo sa Diyos mula sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa Diyos na buhay at tunay. At upang hintayin ang kanyang anak na mula sa langit na kanyang ibinangon sa mga patay. Si Jesus nga na nagligtas sa atin mula sa galit na darating. Pagpalain nawa ng Diyos ang kanyang mga salita sa ating puso. Tayo po'y saglit na manalangin. Diyos, tulungan nawa ka ng Espiritong Banal na maunawaan po namin ang iyong mga salita at maging pagpapala sa amin at magbigay puri sa iyong pangalan. Ito po aming dalangin na may pagpasalamat sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Makalipas ang ilang taon ng aking pangangaral ng Ebanghelyo na si Jesucristo ang siyang Panginoon at tagapagligtas sa isang lugar sa Pampanga, sa Barangay Nigi, Masantol. Sa pagpapatotoo ng dalawang lalaki na nagsabing tinanggap nila ang Ebanghelyo na dumating sa kanila, sa makatuwid ang Panginoon Jesucristo na kanilang personal na tagapagligtas at Panginoon ng kanilang buhay. Bagamat noong panahong iyon na nakikinig sila, sila ay nakatago sa pinag-iika ng palay. Ngunit pagkatapos noon ay lantaran na silang nagpahayag ng kanilang pananampalataya at maraming pagbabago sa dating kasanayan nila sa pagsamba sa Diyos at sa araw-araw na pamumuhay nila. Tinalikuran na nila ang pagsamba sa Diyos na hindi naaayon sa banal na turo ng salita ng Diyos at ayagan na nilang ipinapakita ang kanilang pagbabago sa pamumuhay bilang tunay na Kristiyano sa publiko at pagsunod sa dakilang kalooban ng Diyos. Ayon sa ating teksto, yan din ang naging karanasan ng mga taga-Tesalonika na nang una bago dumating sa kanila si Apostol Pablo at ang kanyang mga naging kasama na nagpahayag ng Ebanghelyo ni Kristo sa kanila.
Bunga nito, tinanggap nila ang Ebanghelyo na si Jesucristo nga ang tanging Panginoon at tagapagligtas ng kanilang mga kasalanan at upang maglingkod sa Diyos na buhay at tunay, at kanilang tinalikuran ang kanilang mga Diyos-Diyosan at upang hintayin ang muling pagbabalik ng Panginoon Jesucristo na mula sa langit para maligtas sa galit ng Diyos na darating sa mga tao. Karamihan sa ating mga tunay na mana, mga tunay na mananampalatayang Kristiyanong Pilipino, ito ang kanilang karanasan na pagkatapos na tanggapin ang Ebanghelyo ng Panginoon Jesucristo na dumating sa kanila, ay kanila na ang tinalikuran ang mga Diyos-Diyosan upang sumamba at maglingkod sa Diyos na buhay at tunay, at upang maghintay sa mapalad na pag-asa na mayroon sila sa maluwalhating pagbabalik ng Panginoong Jesucristo. Sa aklat ni Tito, Kabanatang dos, talatang labintatlo, sinasabing, nahintay niyo ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Sana sa pagpapahayag ng pananampalataya sa Diyos ng ating mga kababayang Pilipino, ay meron din silang karanasan kung paano nila tinanggap ang Ebanghelyo ni Kristo na dumating sa kanila. Dahil sa pangangaral ng mga tunay na mangangaral ng Ebanghelyo ni Kristo, at pagkatapos nito, maging katulad nawa sila ng mga taga-Tesalonika na pagkatapos tumungo sa Diyos mula sa kanilang mga Diyos-Diyosan, ay magsimula na silang sumamba at maglingkod sa Diyos na buhay at tunay at sabik na naghihintay sa muling pagbabalik ng Diyos na tagapagligtas na si Jesucristo. Mga kapatid, kamag-anak, kaibigan at kababayang Pilipino, nais naming matulungan kayo ng buong puso na pakasuriin ang inyong kalagayang espiritual kung ito nga ay naaayon sa banal na turo ng salita ng Diyos, sapagkat ito lamang ang katanggap-tanggap at nakalulugod sa paningin ng Diyos. At sa panahon darating, hindi kayo mabibigo o masisipayo hanggang sa walang hanggan. Tulungan nawa tayong lahat ng Diyos Espiritu Santo.